Ano, <laughs> akala ko naman chimay.
<laughs>
Ano pa tawag mo? Shime?
Shime.
Ito oso, sabi ko, oso. So, hindi ko alam dito kung tao na yung binibigay sa akin. Ayan, nandito na pa rin ako sa Belgium. Hindi ko na alam kung anong araw. Parang ito na yung local life dito. Pretty much pagkagising na pagkagising namin, which is, ano na ba, 3 o'clock, 3:30 p.m. Kasi nagtatrabaho si Geraldine ng gabi. Oo.
Oh, naki-curious sila. Huwag mo na rin sabihin kung anong work ko.
Oo. Oo. Ano to, kuracha daw siya sa gabi eh. Kaya, <laughs> hindi na raw sasabihin.
Oh my God!
Ngayon, magluluto siya.
Start.
Japanese curry. Yan. Pakita namin sa inyo yung market, kung paano mamili dito. Ayun, lalakad lang kasi.
Grocery. Pero ano to ha? Grocery to.
Grocery, okay.
<laughs>
Parang hindi naman yung mga touristy spot lang yung nakikita niyo. Nakikita niyo rin kung ano talaga yung pamumuhay dito.
So walking distance.
<laughs> So, okay lang ba ito? Naka-pajama lang ako, tsaka naka-tank top.
Naman. Tsinelas nga lang tayo.
<laughs> Just rolled off the bed. So we met some other Filipinos doing the same grocery.
<laughs> Hi!
<laughs>
So this is the area pala, I forgot to tell you.
This is more like,
Oh yeah, this is, it's another part of Brussels. Tapos ang daming Pinoy dito, maririnig mo na lang talaga nagtatagalog.
yeah.
Oh, so,
Dapat pala ni-record ko ng umpisa pala para nakita natin yung interaction.
<laughs>
Kasi siyempre pag nakakakita ka ng ibang Pinoy, parang bihira <laughs> lang. So, like, eh.
oo, bihira lang talaga.
<laughs> Oh, okay, so you pronounce it as Carrefour.
Carrefour.
Okay, I keep hearing this like back then. So like is this like the Ralph in the US, like Walmart or something?
It's actually a restaurant like
Yeah.
normal restaurant, but it's also international because I remember we have this one in the Middle East.
Oh, okay. Carrefour. Okay, so if you guys are going grocery, eh, hahanapin nyo.
Oh, so we are now in Bascule.
Parang like if you read it, it's like Carrefour, like but Carrefour.
Yeah.
Okay.
So this is the area. Let's go to the meat section.
Geraldine, stay strong down. <laughs>
<laughs> Grand-Mère Margot.
Wait.
Ayan, magkakaiba yan.
So, but like, what do you mean? Like just the brands? Or?
Yeah, kung saan gawa.
Okay.
O, di ba? Pero ito fave. Bruxelloise to eh.
Hindi ka pwede dyan eh, no? That means if we buy it, I'm gonna have to eat it all. <laughs> I'm going to for sure.
Aha.
Ito yung kinain ko dun sa restaurant, kidney, no? So they actually, wait, no, is it kidney?
Ito yata yun. Meron din pala dito.
Veal kidney? Oh, kaya mo yun, feeling ko, no?
<laughs>
Rare lang yung luto. Then, oh, yeah.
The tongue?
I heard na, sabi nga ni Rachel, sabi niya they eat tongue here.
Oh.
That's good.
Alright.
Ito, oso, sabi ko, oso. So, hindi ko alam dito kung tao na yung binibigay sa akin. <laughs> Hindi ko maintindihan yung paano.
Tsaka pang sisig.
Ah, wow.
<laughs> Oreille de pork.
Nagsisig ka?
Oh.
<laughs> Oh.
Hindi ako marunong eh. Tingnan mo, €1 lang oh.
Wow.
Like 1.76. Pang sisig. Pero hindi ako marunong magsisig. So.
Ayos, okay. Kasi iniwasan ko muna.
Tsaka ito na hindi ko kayang ano.
Puro kain ako eh. Yung mga medyo ma-healthy muna. <laughs> Unang dating ko sa Italy, ito yung pinakain nila sa akin.
Ah.
Hindi ko matandaan kasi, syempre pag luto na kulay brown na siya.
Sausage.
So, mas appetizing, di ba?
Chipolata.
Ano sa tingin niyo to? <laughs> Yung shape. Buong ulo na. Mura lang dito, no?
Ang mura oh.
Kasi, di ba parang kasi bihira lang kumakain, no?
363.
Kaya, di ba, mura pa rin. Yeah.
Face mask. Di ba ang tawag nila?
I can't remember sa dami ng beer. Kung ano.
Tapos doon, sa kanto lang, eh malapit lang naman, dalawang kanto lang yun, di ba?
Oo. Oo. Magkano doon?
I think almost €10.
Ah, mura dito, no? Mga 7.
So, one, eh pareho lang yun na Carrefour. Kasi nga ito, pareho yung 7-Eleven dito.
Oo. Ah. Ang mura pala ng mga ganito, no?
Yeah.
Mga wine dito. Dami kasi. Ah, so dito.
Bili na lang tayo dito.
Kasi wala na tayo magluto, ano?
Wala na akong time magluto.
<laughs> Yeah. Yeah.
So, mamaya na. Bukas na lang. Bukas ko na lang siya. Uy, meron.
Sushi naman. Okay. Ang dami kasi.
Ito, Berkensham to. Ito yung parang triple. Meron pa dito yung brown in. Parang,
Malalakas.
yeah, kasi ano, triple is, more than 8%. Ito, blonde.
Wow.
Masarap to. This is my favorite. Natikman naman to. With Leia, remember?
Yeah. Oh, yeah. That's what I always order.
This is my fave.
Yeah.
Triple din yan.
Yeah.
Yung mga yan, yan ang mabibili mo.
Ah.
Kasi ito yung mga original talaga na nag-brew before.
I see.
Yeah, triple din yan.
Okay. Uh-huh.
Parang sa wine din, di ba, Grand Cru yung mga level na.
Yeah. Oh, I don't know.
Oh.
I just remember Delirium.
Ito, dapat ito.
<laughs> Yeah.
Gusto mo i-try? Huwag mo na i-try yung ano.
Ano, akala ko naman chimay.
Yeah. <laughs>
Ano pa tawag mo? Shime?
Shime.
Shime? Social pala yung mga shime dito.
Mga shime dito sa shime. <laughs>
<laughs> Mga beer pala nila dito, parang champagne din. Kaya pala minsan pag ino-open ko, parang ano nga.
Oh. Yung champagne.
Ayos ah.
Wine.
Kinuha mo yung langgonisa ha. Kanina pa titignan yun eh.
Naman.
<laughs> So, syempre hindi mawawala yung kanin.
Mas mahaba nga.
So, meron pala dito mga Asian.
Hoy, bawang.
They have it. <laughs> That's crazy, huh?
Hoy, bawang.
Yeah, I didn't know that they have it here. And guys, nung sinabi ni Geraldine na pupunta kami sa gym, ito pala yung ibig niya sabihin.
<laughs> Magbubuhat na kami.
<laughs> Buhat-buhat niya bigas.
Ah, tsaka wine.
<laughs> Yeah. Di ba? <laughs> Kaya kanina gusto, ang dami kong gusto i-try na beer. Kaso sabi ko, pucha, bubuhatin ko ito ng mga tatlong block.
Oo.
<laughs> At least pinaghirapan mo yung beer mo, di ba? Parang gano'n.
Oo.
<laughs> Grabe, sobrang bilis magluto ni Geraldine, no?
<laughs>
Tingnan niyo, oh. Nakapag-lechong manok pa siya, di ba?
Oo.
Wow! Thursday, I'm going to Canada, so... <laughs>
Tuloy ka ba ng Canada?
Sa ano lang concert ni Jai. Pero bayaan mo, babalik ako dito.
Concert ni Jaire?
<laughs> Yeah.
Eh, kailan yun?
Yan! Masyado ako spoiled dito kay ano eh.
So, wala naman ako niluluto.
Geraldine eh. Kaya, nakakapagtaka talaga kung bakit hindi pa to nagpapakasal eh.
Bakit single?
So, habang kumakain kami, tanungin natin si Geraldine.
So, kape tayo ngayon, wala tayong wine. <gasps>
Oo, kanina niya pa ako pinipilit mag-beer. Eh. Sabi ko, siya laki na ng tiyan ko mula nung pagpunta kayo sa Belgium, guys, almost every day mo inom kayo kasi yung mga tao, yun ang ginagawa. No, all the time. Like, parang inuman lang talaga.
Anong gagawin mo kung hindi ka inom?
Alas 2, alas 3 ng hapon.
Sige nga.
Tuwing lalabas ako, okay, maaga na dyan, mga nagiinuman na eh, no? So talagang
<laughs>
So, yun talaga, it's part of their life, ha? No?
Yeah.
Tapos, ang lalakas talaga ng beer dito, kaya medyo ingat-ingat kayo sa...
Tsaka maganda dito, meron akong family na kakilala na yung mga anak nila, tinuruan talaga nila kung paano uminom.
Oh, kaysa...
Pero wine, wine lang ha. So ang ginawa nung father or parents, ano sabi, sa umpisa pa, 13 years old pa lang yata, hindi, yung amoy.
Ah. Sip-sip pa lang. Ah. Amoy-amoy.
Para i-enjoy nila yung smell.
Oo. Para hindi sila yung para lang sa lasing.
Para oo, tapos eventually see, tapos na nung nasa right age na sila, they join them in drinking and how to drink properly.
Oo.
Kasi hindi talaga dapat inom to get drunk, but to inom, to drink, to simmer and socialize and to enjoy yung wine with your palate, lahat yung tasting, ganyan.
Yan. Fun and socialize, yeah. Yeah.
Kasi ganun ang wine eh.
Yan kasi.
Kailangan matikman mo lahat yung ano.
Kamatis, Pinoy na Pinoy talaga kahit nasa Belgium na.
<laughs>
Pero, yun nga, kasi yun lang talaga. Kasi sa Pinas, ang alam ko lang na inuman, <laughs> yung basagan.
Kailangan lasing, ano? Lasing yun talaga. Pag umupo ka na, lasing ka agad, no?
<laughs>
Lasing talaga dapat.
Mahirap pa pag tumayo ka. Talagang...
Mm.
So, ang mga tips mo dito pag ang mga bago yung Pinoy sa Belgium?
Ah, beer tasting muna.
Beer tasting.
Parang yung una mong ginawa, di ba? Pero nalasing ka na sa beer tasting pala.
Aba.
<laughs> Ah.
Yabang ko pa, sabi ko, hindi ako tatabla niyan, beer lang.
<laughs> Oo, kasi masanay ka sa ano, di ba?
Uminom ako, gin bullet, yung mga ganun, malalakas na hard eh.
Sa hard naman.
Maya-maya lasing na ako.
Hmm.
Inaalagaan na ako na nakilala namin na ano. Una, si Geraldine, nakapag-away na siya. <laughs> Tanga.
Uy, hindi naman.
<laughs> Nagtatanggal na ako sa isang ko.
Pinagtatanggol lang kita. Naapi ka eh.
Kinabukasan sabi ko, hindi, ako may kasalanan na, lasing ako.
<laughs>
<laughs> Kaya, ingat-ingat lang kayo sa beer dito. Tapos, kailangan kumain kayo na, kaya panoorin niyo ibang video ah. Ang mga kakainin niyo rito, mussels daw. Yun daw yung number one nila, na talagang staple nila.
Carbonade.
Carbonade, yung parang beef stew siya. Makikita niyo again with the other videos. Yung kidney, nag-enjoy ako doon, nasarapan ako. Kasi parang syempre pagka Pinoy ka pa, lasang Pinoy, di ba? Yun ang pasok sa atin. Yung waffles nila, oh my gosh. Actually, kakain pa ako bago ko ulit umalis. I-workout ko na lang sa US.
<chuckles> Kaya i-workout mo.
Oo, grabe. Talaga.
Aha.
Si Geraldine pa, dapat kasi last week pa ako aalis.
Oh.
Tapos ngayon, si alis ako ng Wednesday, di ba? Sabi niya, eh, kinabukasan nun, day off ko na. Sabi ko, hindi na ako nakauwi. <laughs>
Ba't ka pa uwi, di ba?
Kaya nga sa...
Kung kailan naman day off ko?
Kaya nga, oh my gosh. Kasi ang ganda rin naman talaga ng plano. Pumunta kami ng Amsterdam, di ba?
Tsaka may araw, oo.
Tapos ang ganda pa ng weather. Kaso, baka wala na akong ano, <laughs> wala na akong partner
Mhm. Wala ka ng shime. <chuckles>
<laughs> pag uwi ko.
May partner ka ba? Yung totoo.
Hindi ko kasi alam kung kailan mailalagay yung vlog eh.
Ah, oo.
Sa timeline. Baka meron na nun.
Kunyari.
<laughs> Ngayon wala.
Maganda yan kasi babalikan nila yung vlog mo.
Yung iba kong video.
May view ka pa.
Oo.
Mhm.
<laughs> So, 5 years ka na, di ba? Dito.
Yeah.
I'm gonna apply for my citizenship next year. Tapos, abangan. <laughs>
May mga tanong kayo, lagay nyo lang sa comment para mapatanong natin kay Geraldine. Kasi syempre may mga iba, ang ano nga eh, yung mga sa, nung magpo-post ako sa Ireland, marami actually nagtatanong na gusto rin nila syempre ma-connect doon sa ibang Pinoy na. Kasi mga bago, syempre di ba wala pa naman silang kilala dito. Para hindi nalulungkot. And guys, magtatrabaho na si Geraldine para meron kaming pangkain, tsaka pang-inom.
<laughs>
<laughs>
Totoo yan.
Ako na po ang mag-aayos ng mga pinggan, ng mga...
Hindi ko na po tayo para bahala dito.
<laughs> Sige.
Diba? Maglaba ka na rin.
Ah, okay. <laughs> Sige.
Bye.
Bye.
Ay, sige na. Ciao. Mwah. Para bahala ha.
Sige. Ingat.
Balitaan tayo.